Another day, another vlog mga idol. Ayan po, magandang araw po sa inyong lahat at dumating na po ang ating pinakaiintay na D L T B five four one. Ayan po. Kalalabas lang po niya ngayong araw dito sa Canlubang at bin-, biniyahe na po nila ng Santa Cruz. Ayan mga idol. Ayan na po. At kay haba, five hundred series. Ayan, kay kaganda. Para siyang Hyundai din na two hundred series. Bagay na bagay po sa kanila ang pagkaka-rehab. Ayan mga idol. At dahil po galing biyahe mga idol, diretso po siya sa Padisilan. Ayan. Ang ganda niya talaga. Ayan, ang bus Han, ah, five hundred series natin. Ayan mga idol. So ayan, ating tingnan ang kintab ng mga kulay nila. At yan po ang route nila. Ayan, nakalagay po Santa Cruz, Pasay. Yan, Via Pila. Yan mga idol. Alright.
A few minutes later.
Yan po yung ating konduktor. Shoutout sa'yo, shoutout ko ay. Yan, alright. Yan po yung bus ng five four one. Yan mga idol, na lumabas na po sa ating Canlubang. Yan. Ganda niya. Ito po yung mga biyaheng Santa Cruz. Yan. Titingnan po natin yung loob niya, idol. At ipapasyal ko kayo. Ayan, uh, forty-nine seater po. Yan. Lahat na po ay binago na, katulad na rin po ng mga dati. Yan, kaganda. Yan, yung mga stereo nila, pare, pare-parehas na po yung mga stereo nila.
Sana all.
Ito na po yung papel. Yan, complete paper. Rehistro po ng ating unit. Yan, na five four one. Yan mga idol. Yan, at kay aking ipapasyal sa bagong rehab na five four one. Ang ganda ng mga ilaw niya mga idol. Ang ganda niya, pulang-pula. Wow, parang pang ano, special. Ang ganda talaga ng mga unit. Yan, terno-terno lahat. Tsaka malamig po siya. Bagong linis na rin po lahat yung mga aircon nila. Mga idol. Kaganda. Yan. Lahat po ng ating i-rehab ay puro ganyan na po. Kaganda. Yan. Alright.